Annabelle Rama inamin na boto kay Jericho Rosales para kay Janine Gutierrez. Ayaw kay Paulo Avelino. Si Annabelle Rama ay nagpahayag ng kanyang suporta para sa relasyon nina Jericho Rosales at Janine Gutierrez sa isang kamakailang ulat mula sa Abante na nagdulot ng bagong usapan sa social media. Sa ulat na inilabas noong August 31, sinabi ni Annabelle kay Janine na bagay silang dalawa ni Jericho, na nagbigay ng pagkakataon kay Janine na magbigay ng kanyang reaksyon.
Ay, hindi. Kung isang bulaklak ang kalagayan ng puso mo ngayon, anong flower ito at bakit?
Damang-dama ang love ngayong afternoon, ano?
Hindi ko yan tanong, ha? O, Janine, gusto mo yung papel? Basahin mo. Hindi ko tanong.
<laughs> Grabe pang Miss Universe! <laughs> Edi lavender na rin. Kasi, hindi, pero hindi talaga lavender, sorry.
Hindi talaga lavender eh.
Tinry kong ipasok.
Hindi eh.
Tinry ko ipasok, pero hindi.
Hindi.
Siguro sunflower.
Why?
Kasi ano, nakakita na ng liwanag.
Oh!
Oh my!
Ayon sa ulat, nagbigay ng komento si Annabelle na parang maganda ang pagkakasama ni Jericho at Janine. Ang pahayag na ito ay tila nagbigay ng inspirasyon kay Janine na linawin ang kanilang sitwasyon. Ayon kay Janine, patuloy pa ring nanliligaw sa kanya si Jericho sa kabila ng mga pahayag ni Annabelle. "Sabi ko kay Janine, bagay sila ni Jericho. Sabi niya, nanliligaw pa lang. Sabi ko naman, bakit nanliligaw pa lang? Magka-holding hands sila ha," ayon kay Annabelle. Dagdag pa ni Annabelle, sa kabila ng kanilang relasyon, nagbigay siya ng opinyon ukol sa mga nakaraan na koneksyon ni Janine. Binanggit ni Annabelle si Paulo Avelino na dati nang naiugnay kay Janine. Ipinakita niya ang kanyang opinyon na mas mainam si Jericho kumpara kay Paulo dahil sa pagiging mas mature at seryoso nito. Ang pahayag na ito ni Annabelle ay agad na nagdulot ng iba't ibang reaksyon sa publiko at sa mga tagahanga ni Janine at Jericho. Ang mga taga-subaybay ng dalawang artista ay hindi nakatulong sa pagbibigay ng kanilang sariling opinyon sa issue, na nagbigay diin sa epekto ng mga opinyon ng mga kilalang tao sa kanilang personal na buhay. Hindi maikakaila na ang mga pahayag ng mga kilalang personalidad tulad ni Annabelle Rama ay may malaking impluwensya sa opinyon ng publiko. Ang kanyang pabor kay Jericho Rosales ay tila nagbibigay ng bagong pananaw sa kanilang relasyon at maaaring magdulot ng positibong pananaw sa hinaharap ng kanilang pagsasama.
Sa kabilang banda, ang kanyang puna tungkol kay Paulo Avelinio ay maaaring magbigay ng bagong pagtingin sa nakaraan ni Janine at sa kanyang mga dating kasosyo. Ang pag-unlad ng kanilang relasyon, ayon sa mga pahayag ni Annabelle, ay nagpapakita ng kanyang pagnanais na makita ang kanyang anak na si Janine sa isang masayang relasyon na may taong handang magbigay ng seryosong commitment. Ang mga komento ni Annabelle ay maaaring magsilbing gabay sa iba pang mga magulang o taga-suporta na may parehong pag-aalala para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa ganitong paraan, ang mga pahayag ng mga kilalang tao ay maaaring magbigay ng inspirasyon at magdulot ng positibong pagbabago sa pananaw ng publiko. Ang usaping ito ay nagbigay diin sa kahalagahan ng open communication at pagkakaintindihan sa mga relasyon. Ang pag-uusap tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon, tulad ng ginawa ni Janine, ay maaaring makatulong upang malinawan ang mga pagdududa at hindi pagkakaintindihan na maaaring lumitaw. Sa huli, ang tunay na kaligayahan at tagumpay sa relasyon ay nakasalalay sa kanilang kakayahang magtrabaho at magkaintindihan bilang magkapareha. Ang pagtalakay sa mga pahayag ni Annabelle Rama ay nagbibigay ng pagkakataon na pag-isipan ang mga aspeto ng relasyon na maaaring hindi palaging nakikita sa publiko. Sa kabila ng mga pahayag at opinyon ng iba, ang tunay na pag-unawa sa relasyon ay nagmumula sa kanilang sariling karanasan at pakikipag-ugnayan. Ang mga pahayag ni Annabelle ay isang paalala na ang mga personal na relasyon ay mas komplikado kaysa sa kung ano ang nakikita sa panlabas na anyo. Sa huli, ang isyu na ito ay nagpapakita ng pagiging masigasig ng media at publiko sa buhay ng mga kilalang tao. Ang kanilang personal na buhay ay hindi maiiwasan na maging paksa ng interes, ngunit mahalaga ring tandaan na ang tunay na kahulugan ng isang relasyon ay higit pa sa kung ano ang nakikita sa labas.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!